Hello guys! Good morning, good morning! It's me, your sister Cristy, and welcome to my vlog! So for today's video, magpapahatid ako sa terminal kasi yung highway namin close na. But suddenly, some of our kakilala, no? Sabi nila, kaya lang daw sa sasakyan namin. Pwede daw doon makadaan. So, hinatid na talaga ako ng bossing ko kasi naawa sa akin. Kasi alam nyo guys, as in, sirang-sira na talaga yung highway namin, no? In my previous vlog, sa nakakita, no? Sa vlog ko, no, na as in, super crack na yung highway namin at delikado na talaga daadaanan. So, may alternate tayo na route, no, dito ito. So, parang kung 15 minutes or 20 minutes, makarating na ako sa office. Dito, parang ewan ko lang. So, magta-time tayo, no? Kung ilang oras or minutes ba tayo makarating sa office. So, medyo malayo talaga ito compare doon sa highway. Yes. And as you can see guys, 2 lanes lang ito. Yan. And mostly, sa kasabayan namin, nagmomotor sila. So let's see, and we are praying na kakayanin sa sasakyan namin. Okay, so ito, dinadaanan pa namin yung bridge, no? So ano yan, ilog or river yan dyan. So dito, as in talaga guys, so first time naming dadaan dito. So kaya sunod na sunod lang kami. <laughs> Yeah, first time lang. So medyo kakakatakot, no, pag first time, but maaga pa naman, so no choice tayo kasi yung safety ang iniisip natin, no? So no choice talaga tayo, kaya kayod-kayod tayo. So I hope na makakayanan ng sasakyan namin. Ayan mo, tingnan nyo guys. Ang dinadaanan namin, punong-punong, ano na yan, niyog, coconut tree. Yes. May mga coconut tree ba kayo? And alam nyo, medyo natatakot ako. But you know what guys, iniisip ko, ni-enjoy-enjoy ko na lang yung sarili ko. Tinitingnan-tingnan ko dito. Ito talagang critical na, <laughs> ano talaga ito ha? Dinadaanan natin, bukid talaga ito. Pa-elevate talaga siya guys. Kaya naawa kami sa sasakyan namin. So next time siguro, magmomotor na kami.
Bukas or maybe maya, depende sa bossing ko kung susunduin ba ako or hindi. Kasi ako, okay lang naman ako mag-bus. So, you can see that one, guys. Pangpang na yan dyan. Pangpang na yan dyan banda, okay? So kaya ingat-ingat tayo kasi maputik ang daan kasi may area din dito, landslide. Ayan, oh. So doon sa kabila, guys, yun yung super highway, layo, no? <laughs> Can you imagine that one? So, kasi first time namin, na-amaze talaga ako dito. Meron pa palang ano dito, pwedeng dadaanan. Pero medyo malayo ito compare kung doon ka or doon kami dadaan sa highway kasi mabilisan lang doon compare dito, guys. Okay? So, ayan. Follow the leader lang tayo dito. <laughs> Follow-follow lang tayo dito. At swerte tayo this morning kasi maaga kami. Hindi masyado traffic yung papunta sa city. Yes, okay? Yan. So, in this area, guys, ano na ito? Davao de Oro din siya, but nasa Maco na tayo. Yes, Maco. Tapos, paglabas namin, doon na kami sa Apokon Road sa Tagum City. And then, papunta na. Ayan, no? Yung pa Davao de Oro, yung papauwi, marami na nagpipila. Ayan, guys, oh. Okay, so ayan. Grabe, ang taas ng pila. Pero laban lang tayo, laban-labang. Swerte, swerte tayo this morning na hindi masyado traffic tayo pa work. So hopefully, pag uwi ko mamaya, sana hindi ganun ka-traffic naman, oy. Kasi gabi na tayo makakauwi talaga. Parang as in, parang nasa 30 minutes na kami na ano, inorasan ko siya. 30 minutes na siya. Ang layo talaga dito. Sabi nila mas ano daw dito, mas malapit. Pero no, hindi talaga siya. Mas ano siya, ikot siya masyado eh. Ikot siya masyado. O, tingnan niyo no, traffic na. Ayan, traffic. Ayan, may bangin dyan. Pero you know what, guys, na-amaze talaga ako sa ano dito. Napaka-fresh air dito, guys. Fresh na fresh ang lugar dito. At marami pa talaga mga puno dito, no? And kung gusto mo talaga mag-unwind, unwind, road trip, road trip, parang maganda dito mag road trip, road trip po. Yan, oh, ayan. Kung pwede lang sanang bumaba, no, at saka mag-picture taking. <laughs> Oy, ano na ito ha? Bukid na ito. Nasa tuktok na kami ng bukid. Wow, tuktok. <laughs> Yes, bukid na yan. Bukid dito, guys. So, yan. Buti na lang, meron no yung mga ano natin, yung mga army. Ini-ensure talaga nila na safe yung mga biyahero na dadaan dito. Yes. Yan, malapit. Sabi nila malapit na daw, pero parang hindi naman eh. Malayo pa nga eh. As in talaga, parang hindi na ito kakayanin ng ano namin, sasakyan mamaya. So maybe baka magmotor na lang. Ewan ko kung sunduin ako ng bossing. Ano nang ito eh. Tinatry lang talaga namin kasi no choice. Kasi kung sasakay pa ako ng bus, no? Kung sasakay pa ako ng bus, parang hindi pa kami nakaabot dito. Kasi magwe-wait pa ako ng mga, I guess, 15 minutes sa terminal bago maglarga yung bus. So, sobrang late tayo. <laughs> Bawal tayo malate. Bawal tayo malate. So, this portion, mukhang Maco na ito. Maco area na ito, no? Pero first time namin, saan kaya ang Patagom? I guess this one na siguro. Yes, this one. Paano na tayo? Pa Apokon Road. Ito, Apokon Road na ito papunta sa aming office. Ayan. Medyo malayo. I guess nasa 15, ano tayo, kung 15 to 20 minutes tayo doon sa highway, kung doon tayo dadaan, dito nasa 1 hour. So, gabi na guys. Sinundo ako ng bossing ko, pero sa ngayon, hindi na kami or hindi na siya gumamit ng sasakyan kasi kawawa talaga yung tarak-tarak namin guys. Kaya he decided talaga na magmotor, mas convenient siya. So ganito guys ha, ganito ang pila papauwi. So time check tayo, nasa ano na, nasa 6 p.m. na po ang taas ng pila guys. Kasi bawal siya magkasabay. Dapat one lane lang siya guys. Kasi doon banda, no, may ano doon siya, nagka-landslide din. No? Yung tingnan mo niya, imagine mo yung bus dumadaan dito, no? 'Di ba? So, ayan, kami na. Ayan, bilis-bilis kasi gutom na gutom na tayo. Ayan, pag-uwi natin, magluluto pa tayo. Kaya bilis-bilisan natin. And we are very much thankful, no, sa lahat ng mga prayers, no, to all my friends on YouTube who send prayers. Salamat po talaga. No, even though some of sa area namin na grabe talaga yung experience, no, yung experience sa kalamidad. But we are very lucky kasi very safe po kami dito. Yan, yun lang. At tiis-tiis tayo sa biyahe kasi nagtatrabaho tayo. Kaya tiis-tiis lang, okay? And the second day, ayan, nagmomotor na tayo guys, no? Cowgirl tayo, motor-motor tayo. Kasi Bawal. Kawawa yung sasakyan natin, no? Grabe, napakatirik po yung dadaanan namin. So, kaya bawal na bawal talaga. Yes, bawal na bawal. Kawawa yung sasakyan natin. Ayan, guys. Papunta na ako ng office. So, 1 hour kaya maaga kami ngayon. O, yan. At salamat, hindi rin traffic dito. Pag maaga ka, hindi talaga traffic. Yung papauwi, medyo traffic na. Ayan. So, mas ano talaga pag nakamotor ka kasi pwede ka makasingit-singit, but ano lang talaga, be careful lang basta mag-drive ng motor. So, ganito siya kaganda. Ini-enjoy ko na lang talaga yung view dito. And take note ha, as in, nag-fogs pa siya as in dito. Yan. Ang ganda talaga ng view dito. As in, nakaka-relax. And nakakatuwa kasi yung mga tao tumitingin sa amin ba, no? So, for the how many years, no? For how many years na wala masyadong dumadaan dito sa kanila. Ngayon, napaka-busy na sa ano nila, kalsada. And happy na happy sila na nakikita kami. Ayun mo, nag-fogs talaga, 'di ba? Kita niyo yon? Yeah. Yes, kanyo, kaya bawal talaga yung sasakyan namin kasi yung tarak-tarak lang namin eh. So, papauwi na naman ako. At ganito na naman ang traffic. The same siya last night na as in. Medyo sobrang traffic. So, thank you so much guys, no, for watching, no, for always supporting my video. Don't worry, your sister Cristy is very safe po. Thank you and bye-bye.